Suspek sa pagpatay at paglibing sa mag-inang balikbayan sa Tayabas City. Kusang loob sa nasumuko ang kapatid na babae ng biktima, ng nanay na biktima sa bayan ng Pio Duran sa Albay kahapon ng tanghali, araw ng Biyernes. Sa panayam kay Police Major Darwin Sevilla, hepe ng Pio Duran, sinabi nito na humingi sa kanila ng tulong ang anak na lalaki ng suspek upang magpuproseso o ang pagsuko ng kanyang nanay na si Ligaya Olivia Pahulas, kapatid ng biktima si Lori Litada. Kagad silang nakipag-ugnayan sa Tayabas City Police at itinon over ang ginang kagabi ay dinala na rin sa Tayabas City ang suspect para sa proper na investigation. Ayon sa naunang report ng Tayabas Police, nawala ang mag-asawang may-ari ng bahay na sina Ligaya Olivia Pahulas at mister nito na si Charlie Pahulas sa kanilang tahanan sa Villa Vita Subdivision, Barangay Isabang, Tayabas City noong unang linggo noong Marso. Batay siya na paulat na nawawala ang biktimang mag-inang OFW na sina Lori Litada at ang Japanese citizen na anak nito na nakilalang si Maya Motigi, 26 anyos, noong February 2021. Nagbalikbayan ang mag-inang biktima mula sa Japan noong February 20 at nakituloy sa bahay ng suspek. Nitong Huwebes ng hapon, nadiskubre ang mag-ina na pinatay pala at inilibing sa bakanting lote, hindi kalayuan sa bahay ng kapatid. Natuklasan din na nawawala ang milyon pesos ng mag-ina na ipambabayad sana sa kanilang nabiling property dito sa bayan sa Quezon. Itinuturing ng Tayabas sa PNP na person of interest ang kapatid nito at ang mister ang pera at motibo sa nasabing krimen. Ayon pa kay Major Sevilla, tubong o Hubilar ng Albay ang babaeng suspect at nakapag-asawa naman ang anak nito ng taga Pio Duran, kaya doon ang mga ito na pansamantalang tumuloy na umalis ng Tayabas City sa Quezon. Nasa kustodiya na ngayon ng Tayabas Police ang suspek habang patuloy sinasagawang investigasyon. O subalit wala pa rin namang inilalabas ang Tayabas PNP ng impormasyon at hindi pa rin ipinakikita ang nasabing suspek dito sa lalawigan ng Quezon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Suka, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.